Baldog, wala naman siyang sinasabing masama.
Hindi ka pa nakontento? Lahat ng meron ako, meron ka. Kasi magkaibigan tayo. Tapos, pati girlfriend ko. Gusto mo agawin?
Best friend, ang ganda ng regalo sa akin ni Daddy, oh.
Buti ka pa, nireregaluhan kang daddy mo. Ako hindi.
Bakit, best friend? Di ka pa binibigyan ng laruan ng papa mo?
Di nga, best friend eh. Di yata ako mahal ni Papa eh.
Ganun ba, best friend? Gusto mo sa'yo na lang to.
Ha? Sigurado ka ba?
Oo, best friend. Madami naman ako laruan sa bahay eh.
Best friend, maraming maraming salamat ah.
Best friend, lahat ng meron ako, meron ka rin. Best friend nga, di ba?
The best ka talaga, best friend. Ganda-ganda talaga, best friend.
Oh, best friend.
Ano yan?
Sa'yo na lang kasi may bago na akong bola eh.
Ha, talaga?
Oh, kaya mo.
Wow, ganda naman, best friend.
Ah, best friend. May regalo ako sa'yo.
Ano, best friend?
Ito. Sa'yo na lang.
Hindi nga, best friend.
Oo, kunin mo. Kasi meron na akong bago. O, di ba?
Salamat, best friend.
Best friend nga eh. Ganda niyan. O, ayan o, may laro na rin dyan. Ito, maganda yan. Laruin mo. Ang ganda nito. Huh. Oy.
Ba't ba ako pinapunta?
Ah, tama-tama, nandiyan ka na. Best friend, oh. Tignan mo yung bagong motor na nabili ko. Ang ganda, di ba?
Sa'yo yan?
Oo. Ang kinis, no?
Ang ganda.
Ha, sabi ko sa'yo eh.
Buti ka pa.
Ha?
Buti ka pa, best friend. Dalawa na ang motor mo. Ako kahit isa wala.
Best friend, ano ka ba? Huwag ka na malungkot. Kaya nga pinapunta kita dito eh. Eto, sandali. Nakikita mo to?
Susi ng motor mo yan, best friend ah.
Oo. Sa'yo na yan.
Talaga, best friend?
Oo. Best friend nga, di ba? Ayos ba?
Ayos, best friend.
Sige, testingin mo.
Magkano ba to, best friend? Baka sira to ah.
Oo. Hindi yan sira. Ibibigay ko ba sa'yo yan kung sira?
Ayos to, best friend ah.
O, di ba?
Salamat, best friend.
Sige, testingin mo na. Paandarin mo.
Jonah, kamusta ka na nga pala?
Eto, ayos lang. Ikaw, kamusta ka na?
Ayos lang, pero parang may kulang eh.
Ha? Bakit mo naman nasabi yan?
Ah, wala yun. Siya nga pala, masaya ka ba kay Baldog?
Ha? Bakit mo naman natanong yan?
Kasi nag-usap kami ng mga nakaraan. Sabi niya, nagkakalabo na daw kayo.
Ah, yun ba?
Basta Jonah, kung di ka na masaya kay Baldog, nandito ako para sa'yo. O best friend, diyan ka pala.
Oo, kanina pa. At dinig na dinig ko kung ano yung sinasabi mo kay Jonah. Anong klase nga kaibigan?
Baldog, wala naman siyang sinasabing masama.
Hindi ka pa nakontento? Lahat ng meron ako, meron ka. Kasi magkaibigan tayo. Tapos, pati girlfriend ko, gusto mo agawin?
Teka best friend, magpapaliwanag ako. Wala man akong balak agawin sa'yo si Jonah.
Anong wala? Narinig ko lahat ng sinasabi mo. Itinuring kitang kapatid. Pero sa pangyayari na to, si Jonah yung hindi ko kayang ibigay sa'yo. Wala kang kwentang kaibigan. Jonah, pumasok na tayo sa loob.
Baldog.
Bitawan mo ako.
Best friend, wala man akong balak agawin sa'yo si Jonah. Best friend!
Huwag hayaang masira ang binuo niyong pagkakaibigan nang dahil lamang sa iisang babae. Dahil sa panahon ngayon, napakahirap humanap ng tunay na kaibigan at pagkakatiwalaan natin.